Ano ang mga marka o tanda sa tunay na iglesyang itinatag ni Kristo? Mga kapatid, sa panahon natin ngayon, marami sa mga kapatid natin mula sa ibayong pananampalataya ay umaangkin na sila raw ang iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo, sa kabila ng katotohanang itinatag lang naman sila ng mga ordinaryong tao. At kung pagbabasihan natin ang mga referensya sa kasaysayan, ay napakadali lamang po nating maitukoy kung sino ang responsableng tao na siyang nagtatag ng kanilang sekta. Ngunit sa kasamaang palad, bagamat kahit gaano pa katibay at lehitimong ipinepresenta ng mga historians ang katotohanan na ang Iglesia Katolika ang siyang nag-iisang tunay na itinatag ng ating Panginoong Hesukristo mula pa noong mga unang siglo, ito'y magiit pa rin nilang itatanggi hanggat hindi raw ito mababasa sa Biblia. Pipiliin pa rin nilang magbulag-bulagan sa katotohanang inilathala sa kasaysayan. Ngayon, sa kabila ng napakaraming sekta at denominasyon ng Kristiyanidad, ang katotohanan ay siyang mananatili pa rin na may iisa lamang talagang tunay na iglesia o simbahan na siyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Sa higit 2,000 taon na ang nakakalipas ay nananatili pa rin hanggang sa panahon natin ngayon. Paano natin maitutukoy ang mga tanda o marka sa isang tunay na iglesyang itinatag ni Kristo? Ayon mismo sa banal na kasulatan. Yan ang ating matutunan sa episode na ito. Ayon sa Biblia, mayroong apat na tanda o marka o siyang katangian ng isang tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. Una, ito ay ang pagiging isa o pagkakaisa, united. Pangalawa, ang pagiging banal o holy. Pangatlo ay ang pagiging katolika o pagiging laganap, universal. Pang-apat o panghuli ay ang pagka-apostoliko o siyang may apostolic succession, ang pamamahalang nagmula pa mismo sa mga apostol ni Kristo. Ngayon, ating tatalakayin muna ang unang marka na siyang pagiging isa, one, united, pagkakaisa. Sapagkat malinaw sa Mateo 16:18 na sinabi ng ating Panginoon, I will build my church. Itatayo ko ang aking iglesia. Isang iglesia lamang po ang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo. At tayo ay tinawag sa iisang katawan ni Kristo upang magkaroon ng pagkakaisa sa pag-asa at pananampalataya.
Ganito ang pagkakasabi sa Efeso Kapitulo 4, talatay 4 hanggang 5. May isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Dahil dito, ninanais ng ating Panginoon na tayo'y tipunin niya bilang isang kawan. Katulad ng mababasa sa Juan 10:16 na ganito ang pagkakasabi, "At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din namang dalhin ko, at kanilang diringgin ang aking tinig, at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor." Malinaw sa talata na kinakailangan talaga nating mapabilang sa iisang tunay na kawan ng ating Panginoon. Hindi po pwedeng aniban mo ang sektang tatag lang ng tao. Hindi ito kaloob ng Diyos na tayo'y mapabilang sa huwad na simbahan ng mga Protestanteng naging sanhi sa pagkawatak-watak ng mga mananampalataya sa Kanya. Para saan pa ang dasal ng pagkakaisa ng ating Panginoon sa Juan 17:21 kung tayo'y susuway sa Kanya at magtatag ng sariling sektang hiwalay sa tunay na iglesia? Pangalawang marka ay ang pagiging banal o holy, sapagkat ang mismong nagtatag nito ay banal. Kolosas 1:18. At binigyang buhay ang Iglesia ng Espiritu Santo ayon sa Gawa 2, talatay 1 hanggang 4. At ang simbahang tatag niya ay siya mismong daluyan ng biyaya o grasyang makapagpapabanal sa mga kaanib nito ayon sa Mateo Kapitulo 28, talatay 18 hanggang 20. At ayon rin sa unang Pedro 1:16, sinabing sapagkat nasusulat, kayo'y mangagpakabanal sapagkat ako'y banal. Na kung kaya tinawag rin ang simbahan na iglesia ng mga banal ayon sa talata ng unang Korinto, Kapitulo 14, talatay 33. Marahil malamang marami ang magtatanong sa ibang sekta, paano naging banal ang simbahang Katolika kung nakikita nilang napakaraming makasalanang Katoliko, mabisyo at iba pa? Mga kapatid, ang pagiging banal ng simbahan ay hindi nangangahulugan na wala nang makasalanan sa mga kaanib nito. Ang pagiging banal ng simbahan ay dahil si Kristo na ating Panginoon na siyang nagtatag ay banal. At ang itinatag niyang ito ang siyang kanyang maging instrumento na maging banal ang mga makasalanan kung ito'y susunod sa mga banal na katuruan ng ating Panginoon. Alalahanin po natin ang sinabi ng ating Panginoon sa Mateo 9:13. Hindi na parito ang ating Panginoon upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan.
Nangangahulugan lamang na lahat tayong makasalanan ay tinawag ni Kristo upang mamuhay sa kabanalan at ating pagsisihan at talikuran ang mga kasalanan. Kumbaga, ang simbahan ay isang ospital upang gamutin at pagalingin tayong mga taong nagkakasakit gawa ng pagiging makasalanan natin. Na kung kaya't saksi ang kasaysayan sa haba ng panahon ay napakarami ng mga Katoliko na siyang dating namuhay sa kasalanan at piniling sumunod sa mga katuruan ni Kristo sa kanyang simbahan ay nagbunga ng kabanalan. Sila ay naging mga santo o banal. Pangatlong tanda ay ang pagiging Catholic or universal, panlahat o pandaigdigan. Sapagkat sa Biblia mapapatunayang ninanais ng ating Panginoon na ang kaligtasan ay para sa lahat ng mga tao. Unang Timoteo Kapitulo 2:4, sinabing na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at mangagkakaalam ng katotohanan. Mateo Kapitulo 28, talatay 19 hanggang 20, sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad, dahil dito'y magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Kung mapapansin ninyo ang salita ng ating Panginoon, ang diwa sa misyon ng ating Panginoon ay Katolika. Una, gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Catholic in a sense of all people. Anumang lahi, bansa, kultura, babae ka man o lalaki, bata o matanda, alipin o maharlika, mahirap man o mayaman, lahat ay tinawag sa banal na katawan ni Kristo. Pangalawa, Catholic in a sense of its teachings o aral, sapagkat sinabi rito na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. Kaya hindi po pwedeng partial lang ng doktrina ang tatanggapin natin at babaliwalain ang iba. Dapat buo at lahat at ating susundin at tatanggapin. Pangatlo, Catholic in a sense of time o panahon, sapagkat sinabi rin dito na ang ating Panginoon ay sumasa atin palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan sa lahat ng mga panahon. Kaya't hindi po pwedeng mawala ang iglesyang itinatag ni Kristo kahit sa anumang yugto ng panahon, sapagkat ito'y pangako ng ating makapangyarihang Diyos na si Hesukristo.
Na kung kaya't sa Marcos 11:17, tinawag pa nga niya ito na kanyang bahay o tatawaging bahay panalanginan sa lahat ng mga bansa. At ang bahay na ito ng ating Panginoon ayon sa unang Timoteo 3:15 ay ang bahay ng Diyos na buhay na siyang iglesia, ang haligi at suhay ng katotohanan. Napakalinaw ang tanda o marka sa tunay na iglesia ni Kristo, pagiging Katolika. Pang-apat o panghuli ay ang pagiging apostoliko o pagiging apostolic roots nito, sapagkat ang pagkakatatag at pamumuno, pamamahala ng iglesia ay nagmula pa mismo sa panahon ng mga apostol. Ayon sa Hebreo 3:1, ang ating Panginoong Hesukristo na siyang nagtatag ng iglesia ay isa ring apostol. Efeso 2:20, tayo'y itinayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta, na si Kristo din ang pangulong bato sa panulok. At ang pagiging apostoliko rin nito ay ang pananatili at matibay sa mga aral na nagmula sa mga apostol. Kagaya ng mababasa sa Gawa 2:42, ganito ang pagkakasabi: At sila'y nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at sa pagsama-sama sa pagpuputol-putol ng tinapay at sa mga panalangin. Na kung kaya't sa mga apostol ipinagkatiwala ni Kristo ang pagpapakain sa mga tupa na siyang kanyang mga kawan. Pagpapakain hindi lamang sa aral at doktrina, kundi pati na rin sa pagpapakain sa kanyang katawan na siyang sakramento ng Eukaristiya, ang tunay na katawan ni Kristo sa tinapay na makapagpapabanal sa atin. Alalahanin po natin ang sinabi ng ating Panginoon kay Pedro sa Juan 21:15-17 na tatlong beses, pakanin mo ang aking mga tupa. Na kung kaya't meron tayong tinatawag na apostolic succession, ang otoridad na natanggap ng mga apostol mula kay Kristo ay natanggap at namana sa kanilang mga disipulong inordinahan hanggang sa panahon ng ating mga pari sa kasalukuyan. Na kung kaya't saksi ang mga aklat ng kasaysayan, katulad na lamang sa mababasa sa Britannica Encyclopedia of World Religions, 2006, page 938, sinabing, Roman Catholicism, Christian Church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure that traces its history to the apostles of Jesus Christ in the first century. Kaya't bilang buod sa mga tanda o marka sa tunay na Iglesia ni Cristo na naiiba at bukod sa mga sektang tatag lang ng tao na naging sanhi sa pagkawatak-watak, ang tunay na iglesia ay isa, banal, pandaigdigan at apostoliko. The one Holy Catholic and Apostolic. Ang marka sa tunay na iglesia.
Ngayon alam mo na ang katotohanan ito mula sa Biblia. Ninanais ng Diyos na lahat tayo ay mapabilang sa tunay at iisang katawan niya, nang sa gayo'y mamuhay tayo sa sakramento at katuruang makapagpapabanal sa atin hanggang sa pagdating ng panahon na maging ganap at sakdal ang pagiging kaisa natin sa ating tagapaglikha na puno ng pag-ibig sa atin. Tanong ko sa iyo, kapatid, aanib ka pa ba sa sektang tatag lang ng tao? O aanib ka na sa tunay na kawan ni Kristo, ang Iglesia Katolika? Payo ko sa iyo, pag-aralan mo at alamin mo kung sino ang nagtatag sa sektang kinaaaniban mo ngayon at suriin mo kung ito ba ay kaloob ng Diyos para sa iyo. Naway mabuksan ang inyong mga kaisipan at puso sa katotohanan ito. In Jesus' name. Kung nagustuhan niyo po ang ating episode ngayon, maaari niyo pong isubscribe, like, and share ang ating YouTube channel at Facebook page na Katoliko TV. Abangan muli ang ating mga susunod na episode sa pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.